What are you waiting for? Naghihintay ako sa'yo.
Norman.
I warned you! I warned you! Na ayoko na makita mo kasama si Renato. Pero anong ginawa mo? Nagpasama ka ba sa kanya? Ha?
Norman, wala naman kaming ginagawang masama eh.
Paano ako makakasigurado? Ha? Eh, alam mo naman na magagalit ako! Nagpasama ka ba sa kanya? Sa doktor pa! Sumagot ka!
Norman, maniwala ka sa akin. Wala kaming ginagawang masama.
Eh di sana sinabi mo sa akin dapat. Ha? O baka gusto mo naman makipaglandian sa kanya. Hindi ba? Ha, Angela?
Norman, tama na. Nasasaktan na ako eh. Tama na. Tama na, Norman. Parang awa mo na.
Ha, Angela?
Hindi.
Nay?
Norman.
Nay? Nay! Nay, buksan niyo po yung pintuan! Nay! Nay, pabukas ng pintuan! Ano yung mga kalabog dyan? Nay! Ano ba nangyari dyan?
Oh. Ah. Anak.
Oh, Nay.
Anak. Pasensya ka na ha. Hindi ko agad nabuksan yung pinto. Nasa banyo kasi ako eh.
Ha? Eh, bakit po? Merong mga maingay naririnig ko kanina pa.
Eh, yun. Nadulas kasi ako, anak eh. Nung inaabot ko yung tuwalya, nadulas ako.
Ha?
Pero okay na naman ako. Medyo may konting pasalang.
Naku, pwede po ba akong pumasok? Titignan ko lang yung pasanin niyo. Baka napano na yan.
Hindi, anak, wag na. Hindi pa kasi ako tapos maligo. Sige, lalabas na rin ako. Mamaya na lang, anak, ha?
Eh, sige po, Nay. Nangyari doon?
Subukan mo lang magsumbong sa kahit anong ginagawa ko sa'yo. At masasaktan ko yung anak mo.
Hindi, Norman. Wala akong pagsasabihan. Hindi ako magsusumbong. Huwag mo lang sasaktan yung anak ko.